Ayan po, oh. Cameraman kami ni Boss Waki. Ayan. Ayun, oh. Ayan po, oh. Cameraman kami ni Boss Waki. Ayan.
Luli, luli, luli.
Pag pumasok ka na ulit dyan, kompleto na yan.
Oh. Si Makmak na saan?
Wow.
So ayan mga kawaki, mga kalinda, mga kaibis, maraming maraming salamat po at sinamahan niyo kami hanggang sa dulo ng video ito, mga kahimas. Ayan, salamat sa inyo lahat.
Ayun. Kawaki.
Parati.
Dyan, yun, nandito po, kompleto.
Mga kahimas dyan, ayan.
Ayan. Friends Mix Vlog.
Friends Mix Vlog.
Ayan.
Yun.
Yung Friends Mix Vlog na, huwag niyo kalimutan, si Ma'am Chai. Si, sino pa?
Ma'am Chai, si Ma'am Maya, Sir DJ, Sir Pau, at saka si Sir Au.
Oh. Oh. Ayun, si Boss Allen TV.
Ayun. Ako, kain na naman ulit. Yun ang pinakamatindi doon. Talagang kapag birthday po.
Oo.
Ay, nako. Pabango ng utot.
Balutan mo na lang si Panma.
Ayan, pampabango po ng utot yan.
Ng pansit. Pansit, Valenciana. Yan. Ito lang kay Carlin kaysa. Makain ka.
Ayan po. Naka-ready na po ang mga food na ginayak para sa birthday ni Prince. Asan ba si Prince? Hanapin po muna natin. Hop.
Hello mga kahimas, kumusta po kayo dyan? Ayan, bisita namin ngayon si Boss Kahimas.
Ayaw po. Salamat po.
Shout out sa lahat ng mga supporter ni Boss Kahimas. Patuloy nating suportahan yung kanyang mga upload na video.
Sarap po pala itong lupo na ihalo sa munggo.
Search mo na din.
First time ko po ito nakatikim nito. Ba,
Masustansya na gulay yan kay Mas.
sarap pala nito. Ayun, tama-tama yun.
Ano na? Mag-awakan mo na lang, friend, tapos magpasalamat.
Ayan, mga kawaki, mga kalinda, mga ka-edit, mga ka-prince, kaimas.
Ayan, thank you.
Lagi ko nakakalimutan. Mga ka-business, ayan, grabe ang ganda ng cake ni Friend. Sa sobrang excited ng tindera, nakalimutan niyang magbigay ng kandila.
Yun.
Oo, papalakpakan na.
Meron pa isa, oh.
Ayan.
Meron pa, oh.
Bigyan ng kaklase.
Bigay.
Cowboy.
Sayaw, sayaw. Dali. Dito, dito. Dali. Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Yan. Bira kahimas. Bira, bira, bira. Balik ka doon. Sige, bira. Sayaw. Sayaw. Ah, tatlo kayo. Noli. Friend. Happy birthday, Friends!
Ayun. Happy birthday!
Naway lumaki pa ang kwan mo. Ang kaalaman.
Yun!
Yun. At humaba ang kwan mo.
Yun!
Pasensya.
At humaba ulit ang buhay mo.
Ayan. Ang Ayun.
Siyempre, kaya-kaya na pasayahin niya. Pero meron ako hindi nabanggit na humaba pa.
Ano?
Humaba pa ang budget mo.
Ayan. Ano? Akala ko mahaba pa ang lawit niya.
Ay. <laughs> Wala, wala pang lawit ngayon. Mahirap na. Baka humaba yan.
Sige na.
Special Anong masasabi mo kay Prince? <laughs> Ayun, tingnan mo, ganun lang.
Ah!
We've known each other for so long. Shouldn't we consider taking the next step? But I heard you haven't bought a car yet. Is that too late to buy now?
Chris! Yole!
Shall we go test drive the car tomorrow? What is this? How come there's so much money? This is the
Bagsak pa na tayo ng tatlo.
FT Lending. Application method is very convenient and the money arrives quickly. FT Lending is a legitimate lending platform. You can borrow up to 25,000 pesos and the pressure is very low.
Ayun po. Sa muli, magkita-kita tayo sa tahanan ni Boss Waki. Baka mo na yan, baka maunahan pa.
Boss, nakita mo ba yung kumain ng cake ko? Oh, hindi ako yun. <laughs> Kanina may dumaan dun papunta dun eh. Saan banda? Pumasok dun sa ano, kusina.
Granted na naman ngayon. Yayaman na tayo.
Granted yan, pag dumanan yung mga yan. Para matagal nga maubos yung pagkain kasi madali maubos yung pagkain pag hindi nakatutok yung camera eh. <laughs> Yun ang joke.
Kain tayo cake, mga kaimak. Kain tayo ng cake, mga kaimak. Sabi ko kay Kahima, kakain tayo ngayon ng lagi ng cake. Kasi nung bata pa kami, hindi ko alam kung ano lasa ng cake eh. Ikaw ba gano'n?
Pati chocolate, hindi ko alam ang lasa nun.
Ano?
Ang alam ko lang yung tig sa 10 na yung bilog-bilog na candy. Pag bumili ka 5, 10 piraso.
Swerte yung mga bata ngayon, ano? Lagi silang nakakain ng cake.
Sila na yung inabutan ng ano eh, ng mga
Pagkabul ng panahon.
Moderno ng panahon. Lagi nang may cake pagka birthday. Ano na yata yun? Pero, sa totoo lang, noong Huwebes, nag-birthday rin yung manugang ko. Ang sabi doon sa pinag-birthdayhan, hindi na raw uso yung malaking cake. Kaya pala papaliit na yung cake ko.
Maliit lang.
Ganito lang, maliit pa dito. Maliit pa rito yung cake.
Yung nag-celebrate si Pat.
Mga taga-check ng mga
Nung nagdibo yung pamangkin ko, ganyan lang kalaki yung cake niya, pero kamahal.
Oh, ma. Dahil wala na pong tao. Tingnan niyo po. Ako na lang po isang kumakain dito. Nakakaya na. <laughs> Ay, mayroon pa po pala. Tapos na rin, oh. Yung may birthday, tapos na rin po kumain.
Kuha pa ako.
Ay, kukuha pa po pala. Sige. Pero mag-outro na po si Kaimas. Busog na po eh. Thank you po. Thank you po sa inyong lahat.
Akin to. Tinan mo.